Good morning, good afternoon, mga bossing. Yan, na break natin sa work. Oras is 10:30. Break ko 10:30. Kape, tsaka sandwich. Tapos na. Kaya relax-relax muna. Yun, ganyan ang buhay dito sa Canada. Trabaho, bahay, grocery, ano lang. 8 hours ang trabaho, start ng 7 hanggang 3:30. Parehas lang, kung nasan man kayong lugar, parehas lang tayo ng mga oras, tig 8 hours. So, kumusta na kayo? Ako okay naman. Medyo maganda na yung weather dito sa amin. Parang mag-i-spring na. Maganda. Kaya yung mga tao busy nang nagpe-prepare para sa spring. So, mamaya, 12 o'clock, break na naman tayo. Nahulog. Dahil tumulas. Ayusin natin. Yan, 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 yan. Chill, chill muna tayo. Meron pa akong 10 minutes para makipagkwentuhan sa inyo. Yun. So, sa mga nagsasubscribe sa akin, salamat po. Sana tuloy-tuloy lang kayo para mapanood niyo yung mga video ko na kahit walang kwenta, minsan meron, minsan wala. Yan. Ako lang mag-isa sa ano namin, sa lunchroom kasi yung iba, after ng mag-break, magmerienda, lalabas, magyosi. Eh ako, hindi naman ako giyosi, kaya dito lang ako. Hinihintay yung oras. So, yan. Mamaya pag-uwi natin, magluluto na naman. Paikot-ikot ang buhay dito sa Canada. Yun, mga balita dito. Yun nga daw, yung mga estudyante, hinigpitan na. Ewan ko ba? Hindi naman ako masyado magaling sa ganyan. Naririnig ko lang sa mga nagba-vlog dito na vlogger na pinapaabot yung mga balita tungkol sa mga ganyan. Parang madilim. Madilim ba? Oh, yeah. Yan, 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 yan. So, yan. Di pa ako nakakapag-reels. Nagpa-practice pa tayo ng mga steps natin. Baka bukas makapag-reels tayo. Ang weather ngayon dito is plus 10. Pakita ko sa inyo.
Yan. Yan, maulan. Maulan. Yan. Ito, katabi namin, busy rin yan. Yan ang lunchroom namin. Yan. Kompleto yan, kompleto. May ref. Maganda yung ref niya. Ayan. Meron. Two door. Sarado natin. Gumagawa ng yelo, kaya lang ngayon wala. Libre kape. Meron ba? Yan. Empty na. Tapos yan, mga microwave. Yan. Yan, yung mga uniform namin. Init ng kape. Ito pala, meron pang isang, ayan oh. Yan. Kasi dati nasira to eh. Oh, yun. Maya-maya, balik tayo sa work. Pakita ko paano yung work ko doon. At minsan forklift, minsan sa shipping, minsan sa woodworks, minsan sa assembly, minsan sa metal shop. Iniikutan ko yan kasi kulang kami ng tao, kaya alam mo naman ang mga Pilipino, madaling i-convert yung sarili. Kung ngayon hindi ka marunong sa halimbawang forklift, isang linggo lang matututo ka, tapos yun, forklift operator ka na, di ba? Mga Pilipino magagaling. Madali tayong matuto. So mamaya pakita ko yung trabaho sa shipping na naman. Yung kahapon sa ano, sa wood ako. Okay? Kita-kits tayo mamaya.
Maraming salamat sa panonood nyo. Don't forget to like and subscribe para updated kayo sa mga ina-upload kong video. Yun. Maraming salamat po sa inyo lahat and God bless you. Thank you po.